Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Masang Pilipino. Tungkol ito sa papuri ni Representative Joel Chua ng Manila sa kasipagan ni Pangulong Marcos Jr. Okay. Title: Representative Chua, pinuri ang pinapakitang kasipagan ni Pangulong Marcos sa pagtratrabaho. Pinuri ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang estilo ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na aniya ay nakatuon sa tunay na serbisyo at hindi sa pagpapasikat. Ayon kay Chua, mas pinipili umano ng Pangulo na magtrabaho ng tahimik ngunit epektibo. Wow! <laughs> Gaano ka-epektibo, Congressman Chua? Nararamdaman mo ba kung gaano ka-epektibo? Alam mo ba kung gaano kahirap ang mga taong nasa liblib <laughs> ng kanayunan sa mga kabundukan? Eh ikaw, nasa Metro Manila ka lang. Paano mo nasabi na epektibo ang pagtatrabaho ng Pangulo? Na ang layunin ay mailigtas at mapabuti ang buhay ng mga Pilipino sa halip na maghangad ng papuri o publicity. Wow! <laughs> Sa in English pa, ganito ang pagkasulat oh. President Bongbong Marcos is doing the hard work. His approach is saving lives, not just making headlines. Okay. So, pahayag ng isang kongresista, ang tanong, pinapaniwalaan ba siya ng taong bayan, ng netizens? Ano ang reaksyon? Dito natin makikita sa people who reacted. Tingnan natin ilang porsyento ang naniwala sa kanya. <clears throat> People who reacted, 18,000. 11,000 ang tumatawa, 1,300 ang galit. So that's 12,000 plus. 4,300 lang ang like. So ilang percent? Estimate ko lang. Nasa 85% galit or tinatawanan itong pahayag ni Congressman Chua. 50, ano, yeah, 15% lang ang naniniwala sa kanya. Basa tayo sa mga comments. Sharon Rose Dasira, isa ka pang kawatan. Ay, masakit yon. Binasa ko lang ha. <laughs> Telma Akende Torres. Oh, pinsan ko ito. Masipag magnakaw. <laughs> <laughs> Pwede kang masipag, trabaho ka ng trabaho. Kaya lang, naa-appreciate ba ng taong bayan ang iyong ginagawa? <laughs> Iyon ang malaking tanong eh. Baka naman yung pagtratrabaho, kasipagan ng Pangulo, <laughs> eh para iligtas lang ang kanyang presidency, para maging mabango lang siya para maangat ang ratings niya. So kung hindi maramdaman ng taong bayan ang kanyang sinseridad, kaya wala pa rin. Oh. Saving lives daw eh. Masipag, saving lives. Tignan natin ha. Yung nangyari sa Cebu. Gabi, lumindol. Kinabukasan, tinanong na ako, "Kumusta ang lindol dyan? Naapektuhan ba kayo?" <laughs> Halos alam na ng karamihang Pilipino. Ang Pangulo, after lang nito, sabi pa niya, "May lindol yata." <laughs> Anong klase kang commander-in-chief? Ikaw ang pangulo ng bansa, hindi ka pa sigurado kung may lindol o wala. <laughs> Yan ang makikita ang style ng Pangulo. May lindol yata. Ano bang nangyari sa Pangulo natin? Bakit ganon? May lindol yata. <laughs> Oh. Then, nagbisita siya. Pumunta doon. Oh. Di mo maalis, ikinompare ng mga Cebuanos, mga nagpost ha, yung ginawa ni VP Sara. Nauna pa si VP Sara dumating doon. VP Sara nagdala ng a lot of relief goods. Ang Pangulo, wala, nagbisita lang, nakaganon lang. Oh. <laughs> Nag-viral yung picture niya ng bata, may karatula, "We need food and water." Umiiyak yung bata. Anong ginawa niya? Nagbigay lang ng tissue. <laughs> I don't know kung sinong nag-take ng picture na yun. Ang ganda sana ba, yung "We need food and water," tapos ang Pangulo, nagbibigay ng tubig doon sa bata. Ang galing. Ganun, aksyon. Saving lives. Kala, tissue, anong gagawin niya sa tissue paper pampunas sa luha? Oh, nag-inspect lang, ganun. Oh, Governor Pam Baricuatro, nag-post kaagad, "Thank you, Davao City. I miss Tatay Digong." Bakit nag-thank you ang gobernadora sa Davao City? Ang bilis ng reaksyon ng LGU Davao, of course, kasama na si VP Sara, silang unang dumating sa Cebu para magbigay ng tulong. Yan ang saving lives. Ang Pangulo, anong saving lives? Nakaganon lang, oh. <laughs> Saving lives ba yun? <laughs> Ano pa? Masipag. Trabaho ng trabaho. Mababa naman ang kanyang ratings. Si VP Sara. Oh, anong nangyari after na nakidnap ang PRRD natin? Wala siyang ginawa. Nandun lang, inalalayan lang ang tatay niya. Anong nangyari? Tumaas ang rating ni VP Sara. <laughs> Oh, kaya may nabasa akong post na masipag nga ang Pangulo, trabaho ng trabaho, napakababa naman ang rating niya. <laughs> So, anyway, oh. Rochelle Quixote, sabi niya, doing a hard work to protect the crocodile. <laughs> Malinaw yan, BBM legacy. ICI kuno. Pinaiimbestiga. Ayaw namang isapubliko ang hearing. Ano ba yan? May tinatago. Tapos, isubpoena kuno si Zaldy Co. Paano nila mapatent? Kung ako si Zaldy Co, kayo si Zaldy Co, nag-enjoy kayo sa Portugal, Madrid. <laughs> Ang daming Pilipino nakakakuha ng picture sa kanya. Enjoying ka. Babalik ka pa dito para mag-attend ng subpoena ng ICI? No way! Kaya kalokohan yung ICI na yan. Kung seryoso ang Marcos Jr. administration na panagutin si Zaldy Co, bakit hindi nila i-cancel ang kanyang passport? Bakit hindi nila i-freeze ang kanyang mga assets? Di ba? O yan, masipag. Saving lives para mapabuti daw ang kalagayan ng mga Pilipino. Salamat po, Congressman Chua, sa inyong pagpuri sa pinaka-the best president sa Pilipinas. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila. Nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ano ko sa saging lakatan ni Manoy Sidrino nga namunga na. So mao na ni ang iyang saging lakatan nga namunga na oh, iyang pagaputoson para nga sinaw ug maayo ang iyang bunga. So pila na, Manoy, kasipi gani, Manoy?
Siyam.
Siyam.
Oh, siyam.
So daghan gyud ang iyang bunga kay siyam man gyud ka sipi.
Oh. Oh, gisandayan nang gyud kay taas kayo nga saging oh. Ang lakatan kay tambok man gud.
Salamat kayo sa Ginoo kay inunod ang akong saging. So, dako kaya salamat sa
Kay naman oy, salamat sa nagsuporta nga padayon among pagpananom.
Salamat kayo sa nagsuporta. Hinaw, padayon gid mi
Ang atong pagpananom, so salamat gid kay sa Ginoo nga namunga na among saging lakatan oh. Ug karon naa na sad ko sa saging lakatan ni Mano Iking. So siyam gyapon ni siya ka sipi. So daghan gyud ang mga bunga sa among saging lakatan. So muna ni ang iyang unang tanom. Ang tanom ni Manoy Iking nga saging lakatan, 180 ni siya. So daghan na gyud, sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan. Karon mo upod ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga namunga na gihap. So pito ni siya ka sipi ug iyaha. So sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan gyud.
Ang among lakatan namunga na. Salamat gid sa Ginoo. Salamat sa nagsuporta.
Salamat pod. Karon mao pod ni ang among saging lakatan nga namunga na. So salamat kay sa Ginoo ug sa suporta.